Viewership, darami ba? Makakatulong? Makakatulong. Walang kaduda-duda, makakatulong. Bakit? Iba-ibang personalidad ng mga, mga maglalaro. R J Abarrientos, aabangan nila yan. Titingnan nila yung iba dyan na nag-improve ba sa Korea yung iba. So, yun.
Correct.
Ma-, another ano rin yun. Curious din ang mga tao dyan. Siyempre, kahit papaano sisilipin. Ngayon, ang tanong, yung pag-increase ng viewership, well, depende sa produkto yan. Kailangan ng produkto maganda. Ano ba ang produkto ng P B A? Players. Kailangan kaaya-aya, maayos ang player. At saka siyempre, yung marketing. Pare, yung marketing yan, paano ima-market ng P B A yan? Iba yan eh. Magkakaibang, nandun na yung basketball, nandun na yung content, pero yung marketing ang uh, ibang klaseng animal, sinasabi nga nila. Yung image, pare, kailangan ng image magbago. Kumbaga sa kwan, eh, kailangan mag-improve dahil marami ng yung social media ngayon, pare. Ang laki, ang bilis na ngayon ng social media. Bago mo pag-usapan, baka nandun na. Yung mga, yung mga ano ng mga player, ngayon, ngayon, grabe ang followers ng mga bawat players. So, dapat tingnan nila ron.
Mhm.
At, uh, sa akin, ang pangalawa is yung branding. Importante, importante yung branding. Bankable ba yan? I mean, kung kukunin ko yan, ano bang i-increase ng ano ng kumpanya ko diyan? Gaano ba kama, ano bang laking tulong ang iano niyan? Ano bang prestige na mabibigay niyan? Marami kang i-consider. And lastly, sa player, yung value for money sa P B A. Siyempre, malaking bagay sa akin, sa atin yung pare, gagastos ka, manonood ka ng P B A. Magkano? Magkano gagastusin ko? Eh kung minsan may dala kang bata, anak mo, pakakainin mo, mamamasyal kayo, di mag, magpa-fast food ka na lang, nakakain ka na, panoorin ko na lang sa replay yung P B A.
Correct.
Baka ganon. Baka nawawala na yung, yung, yung minsan hinahanap nila atmosphere na yun ng araw, di ba, si Senador Jaworski, di ba?
Uy.
Minsan hinahanap nila yung ganon, eh, yung puno ng tao, siksikan, yung murahan, kantyawan. Minsan yung mga tao, yun ang hinahanap eh. So, baka mababalik ulit yun, siguro I don't think, uh, hindi, sigurado baka babalik yung dami ng tao ulit sa, sa P B A.